Magandang araw po sa inyong lahat mga mamish at samahan niyo naman kami sa panibagong araw. Day in my life as a full-time mom mga ma'am. Kaya naman samahan niyo ako ngayong araw. Nag-almusal na nga pala ako ng mga oras na kanyan. Kaya naman kinain ko na nga pala itong biskwit na tira nga ni Bunso. Nag-iisip nga pala ako kung ano uulamin namin. Kaya naman nilabas ko na nga muna yung manok at binabad ko na nga muna sa may tubig. Hindi ko na nga pala yung ilaw since magluluto na nga din ako. Kaya naman heto ay pinakulo ko na nga din pala yung itlog na isasama ko sa lulutuin. Buti na nga lang sa mga oras ng kanyan ay natutulog nga pala yung dalawang junakis ko. Kaya naman nakapag-asikaso na nga din ako ng kakainin namin. Kadalasan talaga pagka maaga nga nagigising yung mga junakis ko ay matik nga eleven A M pa lang ay natutulog na. Hayaan ko na nga lang din na magpahinga yung dalawang junakis ko para mamaya paggising nga nila ay makakain na. Slice ko na nga pala yung bawang, kaya naman sinunod ko na nga pala itong sibuyas, pero heto ay naiyak nga ako nang wala sa oras. Sobrang dalang ko na nga lang mag-slice ng sibuyas pero pinahiyak pa ako, charis. Hindi ko nga mapigilan na maiyak dahil sa sobrang hapdi, charis. Pinagsama-sama ko na nga muna itong mga ingredients para makabili na nga din ako ng mantika. Naubusan nga ako ng stock mga mams, kaya naman heto pabili for today, charis. Pinainit ko na nga pala itong kawali after nga pala makulo ng mga itlog. Binabad ko na nga muna sa may malamig na tubig para mabalatan ko nga din mamaya. Nilagay ko na nga pala itong mantika since mainit na nga din pala itong kawali. Pinirito ko na nga muna itong patatas at carrot. Heto nga pala yung tira nung nakaraan. Buti na nga lang ay sinave ko na nga din to at dali-dali ko na nga palang nilagay sa may ref. Mas mainam talaga pagka na-maintain mo nga lang yung nilalagay mo. In wala talagang sayang mga mams dahil lahat ng to ay nakakain namin. Inangat ko na nga muna itong mga carrots at patatas at sinunod ko naman nga itong mga sibuyas at bawang. Nang okay na nga yung pagkakagisa ay nilagay ko na nga pala itong legs na manok. Dinamihan ko na nga pala to mga mamish para kako naman ay mamayang gabi ay may ulam na kami. Nilagyan ko na nga pala ng paminta para kapit na kapit nga yung lasa. Hirap pa naman pagka magluluto ko nga ulit ay mag-a-adjust ka na naman. Kaya naman pagka nagluluto nga ako ay hanggang gabi na. At hinahati ko na nga lang pala ng dalawa tong ulam namin pagkakakain na kami. At ilalagay ko na nga pala sa ref pagka medyo malamig na. At ipapainit ko na nga lang yung ulam namin pagkagabi nakakain na kami. Nilagyan ko na nga pala ng tomato paste and after nga nun ay nilagay ko na nga pala yung tubig at dinagdagan ko pa nga ng kalahating tubig. Okay na nga pala yung pagkakakulo ay hinalo-halo ko nga lang din to mga mams para hindi nga masunog yung ilalim. Dagdagan ko pa nga pala ng konting paminta dahil nilagyan ko na nga pala ng Knorr Cubes chicken, kaya naman heto ay nagdagdag nga din ako ng konting tubig. Kalimutan ko nga pala lagyan ng patis, kaya naman dali-dali ko na nga din palang kinuha tong pantakal ko. At nilagay ko na nga pala tong patatas at carrots. Nilagay ko na nga din pala tong mga itlog since naluto na nga din pala yung mga to. At hinalo-halo ko nga lang din to mga mams at minemaintain ko na nga lang pala yung lasa niya. Nilagay ko na nga pala lahat ng Knorr Cubes, kaya naman hinalo-halo ko nga to at hinina ko na nga pala yung apoy para makulo na nga din yung mga manok.
Okay na nga pala yung lasa ay sineparate ko na nga pala yung ulam namin. Ito naman nga ay patapos na nga pala ako nagluto. Sakto naman nga ay nagising nga si Bunso. Buti na nga lang ay pinapakulo ko na nga lang yung ulam namin. O diba walang sayang na oras, charis. Lalagnat nga pala yung dalawang junakis ko dyan mga mamish, kaya naman hindi ko na nga muna pinaliguan yung dalawa. Patapos na nga pala akong kumain, kaya naman hetong si Bunso ay nagpapabuhat na. Heto naman nga si Tyler ay laging nahuli pagka kumakain nga kami. Kaya naman madalas ang ginagawa ko ay kakain na nga muna kami and after nga nun ay si Tyler naman. Alas singko lang nga pala ng mga oras na nga niyan, kaya naman hinugasan ko na nga pala yung mga platuhan namin. Heto nga ang tubig namin ay pakonti-konti na nga lang yung lumalabas. Ito mo nga talaga marirealize na napaka-importante talaga na may tubig ka. Yun lang, salamat, bye!